So, ayan yung guys. Update tayo. Pupunta tayo ngayon sa Tanawan. Ayun yung isa.
So, ito na nga guys, Nakap- nakasakay na kami and then papunta na kami ngayon sa Tanawan. Nandito na kami ngayon sa Vergara. So, umalis kami dito sa bahay mga past three and then uh, kinuha lang namin yung biyahe. Siguro mga forty-five minutes kasi wala namang traffic. Kinuha namin sa Santa Rosa. Hindi dun sa medyo maano, ma-traffic kasi dun sa may bangad. So, ayan na nga. Nandito tayo ngayon sa Vergara Highway.
Hindi ko tuloy kinuha. Alam mo yung simbahan, malapit naman.
And of course, siya ang simbahan ng Cabanatuan.
Hindi po yung matatapos.
Ang laki niyan guys. Grabe, ang tagal din ginawa. And then, ito naman guys, papunta to sa ano, sa Santa Rosa. Ito na yung daan. Medyo bumpy lang pero worth it naman pag nandun ka na sa pinakadulo. Ayan, ito makikinis na siya. And then malapit na tayong lumiko, kakaliwa tayo dyan.
Ay, pakaliwa tayo. Dadaan tayo sa
Ito yung nga pala, yung Santa Rosa papuntang Liwayway yan. So, ito yung pinaka-shortcut, mas malapit sa amin.
kaliwa tayo.
So, ito na nga tayo sa Liwayway. Malapit-lapit na tayo. Pero, guys, um, suggested ko kung ngayon, kung kayo ay nandito sa malapit dito sa Santa Rosa, yan, dito na lang kayo dumaan, mas maganda. And kung malapit naman kayo dun sa may kabila, sa ayan, o, di ba? Medyo madami din palang pumupunta, lalo na ngayon Sunday. Ito nga pala guys, pakita ko sa inyo yung gilid. Medyo ano, may, mga tuyo na yung mga dahon dahil kasi ano dito, mataas yung place, hindi masyadong ano ang tubig, hindi talaga nakakaakyat. Kaya naman ang pananim dito is puro mga sahod ulan lang. Ayan, malapit na tayo guys. Ito nakakaliwa na tayo sa El Pobre. Ayan, dito yung pinaka-entrance nila at tapos aakyat tayo dyan. Medyo mataas nga lang, nakakalula. Tapos ayan din yung entrance natin. And ayan, pagdating natin dun sa pinakadulo, akala mo yun na yun, pero hindi pa. So, eto na nga, ayan. Medyo rough road lang pala, pero okay naman siya, makakadaan naman, hindi naman siya ganun ka delikado sa gulong. For me lang ha, pero ayan na nga guys, ang ganda ng view. Nandito ka pa lang sa bungad, makikita mo na agad ang magagandang view. So, I think ito yung best spot para makita mo talaga ang sunset. So, mamaya, papanoorin natin ang paglubog ng araw. And bago nga pala kami pumasok sa loob, ito muna ang ginawa namin. Nagpa-picture muna sila dito sa yellow snake kay Python. Ayan. So, ayan na nga, nagpa-picture silang dalawa. Yung anak ko mismo ang nagsabi gusto daw niya. So, ito naman yung itsura nila. Si Rosie, si Maluad, ang itsura niya. Diyos ko, hindi na maipinta ang mga muka. Ayan, takot na takot. Tapos yung anak ko, akala ko matatakot. Pero, <laughs> takot naman siya actually. Pero ayan, oh, di ba? At pumalupot pa nga siya, oh, di ba? Hindi man lang natakot. Very brave na talaga yung baby ko. So, ayan na nga guys, natapos na doon. At hindi lang pala yon, marami pala iba't ibang animals ang nandito. Oh, hindi lang pala ito basta tanawin lang. Iba-iba din palang animals ang makikita. Magugustuhan ng mga bata dito. Tapos, Meron din sila ditong mga overnight guys. Pwede ka matulog dito tapos mag-inuman. Ang dami nilang cottages guys. Kapag nakapasok ka na, libre na ang cottage. Pwede din pala dito guys magdala ng food pero magbabayad lang kayo. Pero meron namang na-order dito. Kapag nag-entrance po kayo ng fifty pesos, libre na ang cottage dyan sa loob. So ito na nga, papunta na tayo dun sa pinaka, ano, pinakamagandang spot. O akala ko ito na yun, pero may mas maganda pa pala sa pinakataas. So dito nga pala kami pumasok. Ayan, kumain kami dyan ng fishball, ng squid balls, ng hotdog, and drinks of course. Ayan, ito na nga pala guys yung pinaka-view. Dumating kami dito, maliwanag pa. Ito yung view niya habang maliwanag pa. Pakita ko sa inyo. Ikot natin yung camera. Ayan o, oh, diba? Ang ganda. Nakikita nyo yung Mount Arayat guys dito from here. Ayan o. Oh. Tapos yung pinaka-road na yon, dun kami dumaan da kanina. Tapos ayan si Daddy. Tinanong ko siya kung anong dala niya. Tapos sabi niya sa akin, wala. And then ayan, balikan uli natin yung view. Kasi talagang naa-amaze ako talaga sa view. Kasi ang ganda talaga ng ano nila dito, ng place. Kuhang-kuha talaga nila, 'di ba? Ang ganda oh. Yung sun, tapos makikita mo dyan mamaya talaga yung sunset. Ito nga pala yung mga pusa na pinakain namin. Sila lang halos nakaubos ng fishball at saka ng squid balls, tapos ng hotdog. And kumakain din sila ng french fries. Nung binigyan ko na kalamansi, ayaw na. Ayan, malapit na guys, lumubog ang araw. Intayin na natin yung sunset. At binivideo ko na nga pala, ayan o, oh, diba? Every minute, every hour, binivideo ko siya. Hindi ko na lang nilagay lahat, diba? Ang ganda. Magugustuhan nyo dito, lalong-lalo na sa mga mahilig dyan, mag-adventure. Ito nga pala, kinuhanan ko sila ng picture at ayan na nga guys, malapit na talaga.
Malapit na siyang bumaba
Ito na ang patunay na malapit nang bumaba ang araw.
sa sunset.
Ang ganda, diba? Best spot to guys. Ayan, ito nga pala yung aking mag-ama. Habang sila ay nagkukwentuhan, syempre, pinalingon ko uli sila ang kanilang famous turn. Ayan, okay. Habang ang background naman nila ay ang sunset. Palubog na yung araw. Ang ganda, di ba guys? Sa, aminin nyo, aminin nyo, mahilig din kayo sa ano, sa magagandang view. Tulad niyan. Ako, mahilig ako sa sunset. Mas gusto ko ang sunset kesa ang ano, ang bukang liwayway, guys. So, kung gusto nyo pong makita yan ng ganito, tapos masaksihan nyo talaga yung paglubog, paglubog ng araw, dito kayo talaga. Ito ang pinaka-best. Sinasuggest ko po ito. Ito ang El Pobre dito sa may Tanawan, Laur, Nueva Ecija. So, ayan na nga guys, umakyat pa kami sa pinakataas. Ito na yung malapit na kami sa rooftop. Nagpicture-picture din pala kami dyan. Kanya-kanyang picture, merong group, pero hindi kami nakakuha ng kaming lima dahil wala magpipicture sa amin. Wala rin naman akong dalang ano, pang stand. So, ito nga pala, inikot ko guys. Marami ditong pwede kayo magpicture, iba-iba. Lalo na guys, maganda yan mamayang gabi kasi may mga ilaw na. So, ayan na nga, maraming puno. Makikita mo din guys yung pinaka dulo doon sa may pinakabundok. Ang ganda Grabe. Dito nga rin pala yung daan, pwede kang lumabas doon papunta sa Mela or doon sa kabila. And ayan na nga, nagpicture na ang aking anak, pati kami. Ayan. At yung dalawa din nagpicture, kinuhanan ko na. Ayan, update ko lang uli kayo. Ito na yung sunset natin. Lumubog na siya guys. Pero may natitira pa ring rays. O ayan, picture ulit tayo bago matapos. And then, ito na nga guys. Ito yung sinasabi ko sa inyo na pinakataas na. Ito na yung sa pinakabubong. Makikita nyo guys, pansinin nyo, yung tinatapakan namin is yung pinakabubong na talaga. Medyo nakakatakot nga lang umakyat, pero okay naman, hindi ka naman mahuhulog dahil meron namang mga hawakan yung gilid. And syempre, hindi ka din matutusok dyan kasi meron namang mga tungtungan. Talagang gina-, ginawa nila ng daan para ikaw ay maging ano, safe. And syempre naman yung mga medyo takot dyan sa, sa matataas, ayan, syempre, wag na lang lumingon. Yung anak ko medyo takot siya sa heights, pero okay naman, na, naitaguyod niya. Ayan na nga pala guys, nagpicture kami dito sa pinaka-sign. Ito yung second floor. Ayan, marami din ditong picture spot. Ayan, o, di ba? Para lang naman siyang nest. Pwede kayo guys, ano, maupo dito habang inaantay yung sunset. Kung alam ko lang guys na merong ganyan dito kanina ko, kanina pa kami nagpunta dyan sa taas. Medyo mainit kasi kaya hindi kami umakyat kaagad. Inantay ko munang lumubog talaga yung ano araw, yung mawala na yung sakit sa balat. So ayan na nga, ang gaganda talaga ng mga place kung saan ka pwedeng magpicture. Iba-iba talaga. Talaga namang very Instagrammable yung kanilang mga spot yan. Ayan, tulad yan, anak ko, mahilig na siya ngayon magpa-picture. Before, hindi talaga, mahihiyain siya. So ayan na nga, ito, puntahan daw namin si Saturn, magpi-picture siya.
Kuya, gusto mo picture kita?
O, di ba? May post pa yung anak ko, di ba? Ang cute niya. So, meron akong nadaanan ng isang mama. Sabi ko, kuya, gusto mo picturean kita? Nahihiya siya. Sabi niya, okay lang daw. Thank you. So, ayan na nga pala guys, pababa na kami. At tapos, ayun yung dalawa, si Malu at saka si Rosie. And then, andito na tayo ngayon sa baba. Ipakita ko lang sa inyo guys. Ay, ito na, medyo madilim na. Pinukas na yung ibang ano, mga lights. So, makikita nyo na yung kagandahan. O, di ba guys, may natitira pang pinaka-shadow ng sun. At ayan nga pala guys, yung pinakakatakutan ko. Nakakatakot talaga siya, di ba? Yan yung mga ano nga pala guys, ah, catfish. African catfish yan. So, ito na nga pala, puntahan naman natin yung kabilang side. Maglakad tayo dito. Maganda naman yung mga daan. Medyo ano lang guys, ah, hindi na siya masyadong na-maintain dahil sobrang dami na rin ng mga halaman, hindi na natatanggal yung mga ibang tuyo na nakakalat lang sa gilid. Dahil siguro kakaunti lang ang kanilang staff ngayon, ayan, medyo hindi lang talaga natatanggal yung mga dahon na tuyo. Pero okay naman din, maganda pa rin. So, ang nakakatakot lang baka mamaya kasi biglang may gumagala-gala dyan ng mga snake na nakakawala na hindi pa nila alam.
Okay, wait lang.
Or mga friend ng kanilang mga alaga. Ang dami din kasi nilang inaalagaan ng mga ahas guys. Ang lalaki talaga, yung mga python. So, iba-iba din. May sobrang big talaga. Tapos may mga maliliit pa. Galing daw yun sa abroad. So, inaalagaan nila. Tapos kanina sabi ni kuya, hindi daw namin inabutan, pinakain nila. Kumain daw ng isang buong manok. Ito nga pala guys, ayan, oh, wala pa, oh, meron na sila kaagad na ganito, Happy Valentine's sign. Pero ang nakaka, Ano dito, nakakapalaisipan, star, di ba dapat heart? <laughs> Yan. Pero okay lang, maganda pa rin naman. So, nagpicture nga yung anak ko dyan. Tapos, i sinide-side ko uli yung camera ko. Ayan, nakita ko na naman yung view. Talagang hindi ko mapigilan na hindi it itugon doon yung aking camera. Ang ganda kasi talaga guys, di ba orange pa siya, orange na red, ayan. Tapos pumunta nga pala kami dito sa may bandang harap dahil hindi pa namin to napupuntahan. Tiningnan namin at meron din pala ditong pwede ka pang magpicture. Yung iba nga lang hindi na pwedeng akyatin dahil medyo marupok na daw. So ayan na nga, nagpicture na naman yung anak ko at yung asawa ko. Kasama na rin ako at saka yung dalawa. Pinagpicturean ko sila dito. Ang ganda kasi ng spot na to. Yung pinaka-corner. Kuha-kuha mo din yung background na ang Mount Arayat. So ayan na nga at dyan na nga nagtatapos ang aming adventure dito sa Tanawan, Laur, Nueva Ecija. Ang ganda, hindi namin siya natapos pero babalik daw kami dito sabi ni Daddy at gu-, nagustuhan kasi ng anak ko. Itong spiral na to guys, ang ganda, di ba? Pwedeng pwede mo siyang maging ano siya, background. Ang ganda-ganda naman talaga. Ayan, oh, madilim na po, ano po, ito alas, alas siyete eksakto ng gabi. Ayan, dinaanan namin itong bilen nila. Hanggang ngayon po naka-display pa. Ang ganda naman talaga. At nagpicture nga kami dyan. Ayan, magkakasama kaming tatlo. Merong solo yung ano ko. At dito na rin kami nag-end yung aming mga pictorial. So, ayan, meron pa dito sa kabilang side din na namin napuntahan. Pero sa susunod na lang siguro napunta namin dito. Eto na nga, pabalik na kami ng kotse. Okay. Tapos si Malu may dala pa siyang one point five Coke.
Pwede na, gising to.
Ito nga pala guys yung mga sinasabi ko kanina.
This is the biggest one.
Ayan, kung saan sila nagpa-picture.
Pwede kayo magpa-picture dyan.
Mababait naman daw yan, hindi naman daw ano, medyo nakakatakot lang. Tulad ko, ako takot talaga ako dyan, ayoko. Kasi naranasan ko na yan nung nagpunta kami ng Bohol. So bago nga pala kami sumakay ng kotse, humirit muna yung anak ko, sumakay daw muna siya ng swing kahit one minute. Pinagbigyan ko naman kasi syempre ma-, mahilig nga siya sa park dahil dito yung park namin, sira na yung swing. So ayan, sige lang anak ko. Ayan, nag-enjoy ang lahat. So thank you very much. Thank you for watching. At kung nakarating ka sa video na to, ano ang pangalan ng aming pinuntahan dito sa May Tanawan? Ayan, thank you so much. Okay, bye-bye. See you next time. El pobre Tanawan. Okay. Tingnan nyo guys yung daan pabal-, palabas. Ito yung daan palabas. Okay, bandang kanan namin yan guys. Yan yung mga hindi namin napuntahan kanina, maliwanag pa. Kasi doon na kami napunta agad sa ano, sa may rooftop. Ang ganda oh, Edward, Eduardo's boat in the sky. Meron siyang boat. Pwede ka ding magpicture dyan. Maganda pala talaga. Ito nga pala guys, makikita nyo na kaagad dun sa highway sa dadaanan nyo. Kasi talagang ano siya, parang ito na yata yung pinaka the best dito. So ayan, thank you so much. Tanawan, El Pobre. Okay, so ito na nga guys, kakanan na tayo at pauwi na. Okay, napagod ang lahat. Medyo madilim nga lang dito guys pag inabot kayo ng gabi kasi walang mga ilaw ang poste. At ito na nga ang Sunset. Lubog na siya at pagod ang lahat. Bumili lang kami ng Jollibee.